Hello po mga kalaki, kamusta po? Magandang tanghali po sa ating lahat. Alas onse na po ng umaga at tayo po ay mamimigay po ng mga masusu, masusugid, sa, sa masusugid nating mga followers dyan ng mga uh, lucky numbers mo na talaga namang inaabangan nila araw-araw. Okay, so mga kalaki, ngayon pong alas onse ng umaga ay talagang yung mga ipamimigay natin mga six digit lucky numbers Pilipinas at abroad ay talaga pong galing po naman. Talaga nakipagkulitan talaga ako kay Lola. Talagang sabi ko, Lola, magbigay ka ng numero. Nagbigay na nagbigay ng numero. Sinumada ko, pinagpartner-partner ko, pinag-combine-combine ko. At sana may makahagip ng milyon ngayon, ngayon. Sa loob ng tatlong araw mula sa sasabihin ko ngayong lucky number, sana may makahagip ng milyon. At sure ako na may mananalo rito. three digit, four digit, five digit, may mananalo rito. At sana ang milyon mapanalunan na natin. Okay? So, eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Tuloy-tuloy na po tayong mamigay ng mga lucky numbers. At ang mga lucky numbers po namin ay libre po ito, walang bayad mula umaga, tanghali, hapon, gabi, wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee at sana masubukan mo rin ang private consultation dahil tulad nila, mga nagtiyaga, o, di ba? Nabawi na agad yung membership fee nila, nanalo pa sila. Tatlong buwan pa ang pagitan, di ba? Ang bilis, di ba? Kaya mga kalaki, ang lucky numbers namin wala pong pilitan, ang private consultation wala pong pilitan sa mga may gusto lamang po. At kung interesado ka, sabihin mo sa akin sa Messenger, P M mo ko, Sir Red, gusto ko po magpa-member, tatawagan kita agad. Okay? May membership fee po yun ha. At siyempre po, malinaw na malinaw ang lucky numbers po natin, libre, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers ngayon pong alas onse ng umaga. At syempre, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging bilyonaryo? Ayan mga kalaki. Okay, sa mga uh, masusugid nating mga followers po dyan na nag-aabang sa ating mga vlog lagi, eto na po, kunin nyo na po ang ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit, ang ten digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-six, number thirty-eight, number forty-two, number forty-nine, number fifty-three, number sixty-one, number forty-seven, number forty-eight, number fifty-two, at number twenty-four. Ayan mga kalaki, nagtitinginan kasi sila doon. Tinitignan ako, nagbablog ako, kumakaway. <laughs> Mamaya papakita ko sa inyo. At syempre, ito na po ang eight digit lucky numbers mga kalaki. Ito na po ang eight digit lucky numbers mo ay number thirty-seven, number forty-two, number forty-three, number forty-six, number eight, number sixteen, number twenty, at number twenty-three.
seven. Ayan mga kalaki. Ay twenty-nine, number twenty-nine. Ayan mga kalaki, ito na po ang eight, ang seven digit lucky numbers abroad naman. seven digit lucky numbers mo ay narito na. Number three, number fourteen, number seventeen, number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-three, at number thirty-four. Ayan. At syempre, ang six digit lucky numbers one to twenty-nine, kunin mo na. Ang six digit lucky numbers one to twenty-nine ay number twenty, number twenty-five, number thirteen, number twelve, number eight, at number sixteen. Ayan. Syempre, ang six digit zero to nine naman. six digit zero to nine ay number seven, number eight, number four, number two, number three, at number five. Ayan mga kalaki. At syempre, ang five digit lucky numbers abroad, ito pa rin po. five digit, kunin mo na. Ang five digit lucky numbers, hello po. Ang five digit lucky numbers mo ay number eighteen, number fourteen, number twenty-six, number thirty-two, at number thirty-three. Ayan. At syempre, bago po natin ibigay ang mga six digit lucky numbers, six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, six fifty-eight, sa mga bago po sa ma-, na mga followers dyan na nakatutok po sa ating Facebook, at kung gusto nyo makatanggap ng mga lucky numbers araw-araw, everyday, aba, kunin mo na ang aming mga account. I-follow nyo po kami, hanapin po ang Red Parunquin na meron po sa Facebook, ang Red Parunquin na meron three hundred sixteen thousand followers. At syempre po sa YouTube, sixteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred fourteen thousand followers. Kaya lagi ko pong sinasabi yan para po hindi kayo maligaw. Kasi po marami pong nagkalat dyan, naglipa na sa social media na account daw namin, eh hindi naman po namin account. Titignan niyo po yung mga followers kung ilan. Pag kokonti, hindi po kami yon. Okay? May second account po kami, Aris Gatchalian, at yung isa naka-yellow t-shirt ako, Red Parunquin din ang pangalan, na meron pong fifty thousand followers mga kalaki. Diba? Ganon. Doon po kayo sa mga legit na account po magko-comment at manghihingi ng mga lucky numbers, magme-message para pag nabasa ko, ipiplex na kita, bibigyan pa kita ng code, magkaibigan pa tayo. Okay, so ganun mga kalaki ha. Ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan yan three days bago po natin palitan. Okay, so eto na po mga kalaki, kunin mo na ang mga six digit lucky numbers, iyong iyo na. At sana, tulad ng sinabi ko, mahit natin ang milyon ngayon sa loob ng three days. O kaya itong ber months na to. Eto na po ang six forty-two. Ang six forty-two mo ay number twenty-eight, number thirty, number fifteen, number thirty-six, number thirty-nine, at number eleven. At ang six forty-five, ang six forty-five, six-digit lucky numbers mo ay number fourteen, number seventeen, number eight, number twenty-nine, number thirty-six, at number thirty-eight. Ayan. At para naman po sa six forty-nine, ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number five, number sixteen, number twenty-seven, number thirty-eight, number forty-four, at number forty-six.
At para naman po sa six fifty-five, six-digit lucky numbers ay, ang six fifty-five mo ay number thirteen, number twenty-three, number forty-two, number forty-six, number forty-four, at number thirty-three. Okay! At last na po ang six fifty-eight, six-digit lucky numbers. Narito na, kunin mo na. Number eighteen, number thirty, three zero ah, number forty-one, number fifty-two, number nineteen, at number twenty-one. Ayan, kompleto na po ating mga lucky numbers ngayon pong tanghalian. Takbo na sa suki ng outlet. At ang hangad namin dito ni Lola Carmen, manalo, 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 manalo tayong lahat. Lalong-lalo ka na. Oh, ikaw. Ikaw mismo na talaga nagchat-chat sa amin na talagang, hmm, ayan. Sana po masolusyonan natin ang problema nyo kahit sa konting halaga, kahit sa maliit na halaga na mapapanalunan nyo. Mag-congratulations ako sa inyo. Sana po mapanalo namin kayo ngayon mismo. Okay, so mga kalaki, eto na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po sa pamilya Meneses, ah, ano, pa, pamilya Mendez ng, ano to? Ng Tacloban Leyte. Huy, Tacloban Leyte at Pamilya Garcia. Men, Pamilya Mendez at Pamilya Garcia po ng Tacloban Leyte, nanonood po sa inyo, Sir Red. Maraming salamat po sa inyo at syempre po, eto na po sa mga, ano naman dito, sa abroad naman to, para naman po dito sa U A E. Hello po, Sir Red. Uh, paboritong paborito po namin kayo, lalong-lalo na po pag day off <laughs> namin, nanonood po kami, tumataya po kami. At marami na rin po kaming nan-, nan-, nanalo rin po kami sa inyo po, kahit maliit pong halaga, tuwang-tuwa po kami. three digits, four digits na panalunan po namin. Congratulations po sa inyo at yun po ang hangad namin, makatulong po sa inyo. At sana ikaw, interesado ka magpa-member. Hindi na po tayo mag-o-open ng slot ng October, November, December. Yung mga nagpa-member po ng July, August, September, sila po ang magre-renew. Pag hindi po sila nag-renew ng slot nila, ibibigay ko po yan sa inyo. Yung mga nakapila po, magkakaroon na po kayo ng slot, makakasali na po kayo dito. Good luck!